So ayan, yung makikita niyo yung ating camera nasa manobela na natin na, na nakalagay.
Dito ang ano, dito ang napakadelikadong kalsada sa Santa Cruz. Ayan, kung hindi mo ma hindi mo kabisado, mataas yung ano, yung mataas yung tulay. Kaya medyo nagham, kumbaga nagham ang tulay. Hindi mo kabisado ang lugar. Ay tiyak, siguro ewan ko lang kung anong mangyari sa sasakyan mo. Yung ano, ito yung rides natin na night rides. Yeah, di ba? Kasi hindi mo makikita, makikita yung daan eh. Kailangan yung mata mo dito <laughs> dapat aabot ng ano, katumbas ng five hundred watts. Kasi kung hindi mo idilat yung mata mo ay tiyak doon ka mapunta sa ano, off. Doon ka mapunta sa lubak-lubak. Kasi hindi mo maiwasan na, na dito tayo makadano sa ano, sa may mga butas na kalsada. Hindi natin maiwasan kasi yung kalsada na mayroong sira. Kaya kailangan yung mata mo dito ay five hundred watts. Eh kung hindi naman aabot yung ano, kung hindi naman kasing tulad ng five hundred watts yung mata mo, eh pagsikapan mong umabot yan eh. Para klarong-klaro yung daanan natin, di ba? <laughs> Yan, dito na tayo sa Santa Cruz.
Sa mga hindi pa nakakaalam sa aking mga reels, ay meron ho tayong mga ads. Hindi na natin siguro napapansin kasi, kasi may mga ads na hindi na lumabas, ah, hindi, kumbaga hindi siya mag-play, hindi mag-play yung mismong ads. Mag, uh, ewan ko ba, si Meta nang nakakaalam niyan. Kasi may mga nagtanong sa akin, uh, sa taas kay Corindang, ay uh, nagtatanong siya kung legit ba yung ads ko. Oo, legit yan, legit na legit yan. Matagal na yan uh, may ads ako sa Reels. Kaya lang, uh, hindi lang ako masyadong nag-upload ng mga Reels kasi minsan tinatamad ako eh. Tinatamad ako mag-upload. Uh, tinatamad din ako gumawa ng content, uh, mga video. Kasi nga, pagod. Minsan kulang sa tulog. Kaya tinatamad ako eh.
Dito. May nagba-vlog dito. Ah, ayan na nga sila. Ayan na. Ayan na. Ayan na yung mga nagba-vlog. Yan, shout out sa inyo, sir. Yan, nagba-vlog yan. <laughs> Yan, yun yung mga vlogger ng gabi dito. Yan, sa mga hindi nakaka nakakaalam dyan, uh, mag-iingat kayo. Kaya mada madali pa yung mga lisensya nyo. Maliban na lang, maliban na lang sa mga walang lisensya, hindi maimpan yung sasakyan mo. <laughs> Uh, so yan, nandito na tayo sa Crossing Matina Pangi. Uh, Peace.